Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Occidental Mindoro. So, andito tayo sa Sibuyas area. Grabe, nakakalola. So, ayan, si ate. Anong pangalan mo, ate?
Nanay Bangbang po. Nanay ako ni Los.
Ah, si Nanay Bangbang. So, ayan. At meron pa dun sa area na yun, guys. Ayan. So, galing nga kami dun kanina. Ayan. So, grabe. Ah, ayan, ayan guys, yung aking mahiwagang driver na napakagaling magbuhat. <laughs> Ayan, so, ayan, grabe ang sibuyas dito guys, ang dami. So, ito yung production ng Mindoro, sibuyas. Ayan, napakayaman ng kanilang agriculture. <laughs> Hinarabas ba kayo ngayon? Hindi, yung harabas, tita. Oo. Yan, at si Pastor yung may-ari dito, guys. Ayan, Pastor, ano ka, sir?
Po.
Pastor.
Pastor Sumait po.
Anong religion niyo, sir?
Church of God.
Ah, okay. Ako naman ay Seventh-day Adventist.
Ako ang dating kasama ni Sandy.
<laughs> So, ayan guys. So, as of now, bye. Kung gusto niyo bumili ng sibuyas na mga magaganda, punta lang kayo dito sa Occidental Mindoro. So, ayan, king king. <laughs>